Hi guys! So ito nga guys, no, magre-rebond and Brazilian po ako ngayon guys. So alam nyo ba guys, ang rebond number one ay hinahaluan ko siya ng hair fresh. So alam nyo guys, naniniwala kayo o sa hindi, ang buhok po talaga ni madam ay palaban. So ito nga ang ginagawa ko, no. Ah, binabaran ko muna siya ng rebond number one. So hindi pa rin talaga siya nag-straight ang buhok ni madam. So pumasok po si madam dito ay alas nuwebe. So nine forty-four, binanlawan ko na ang buhok ni madam kasi hindi talaga siya ma-straight. So alam nyo guys, ang ginagawa ko, ah, kinabukasan, pinabalik ko na lang ulit si mother ng mga alas siyete kasi nga para applyan ko na naman ang gamot. So alam nyo ba guys, ang nangyari guys, no, ah, ang haba talaga ng oras na naman ang pagbabad ko ng gamot ng Reba number one guys. So eto na nga guys, no, nakakauwi na naman si madam ay alas otso na naman ng gabi guys. So eto nga guys, no, ah, sobrang hirap talaga i-rebond ang buhok ni madam kasi talagang palaban. So sasabihin nila ay kapag nagre-rebond daw na binabada na number one ay nasusunog daw ang buhok. So eto nga guys, no, hindi lahat ng buhok kapag binabara ng rebond number one ay sasabihin yung nasusunog ang buhok. Hindi guys. Kasi tignan nyo to ang buhok ni madam. Ang tagal ko siyang binabad. Dalawang, dalawang araw ko nang nababadan pero ang tagal talagang ano, ma-straight ang kanyang buhok ni madam. So ito na nga guys, no, makikita nyo ang buhok ni madam ngayon kasi sobrang kulot talaga. Ngayon makikita nyo na kung gaano naka-straight ang buhok ni madam. So ayan na nga guys, huwag nyong kalimutan mag-follow and share.